So ayun na nga ang chika. For this video, samahan niyo ko sa paborito kong sinangagan dito sa Meycauayan, Bulacan. So pagdating natin ng stoplight crossing, kakaliwa lang tayo papuntang lumang munisipyo. Lalampasan mo yung tulay at pagbaba mo doon, may makita kang bakery, liliko ka lang sa kaliwa at makikita mo na yung tindahan ni Lola ng sinangagan. So bestseller nila of course, sinangag, giniling, mackerel at yung maling na dinip sa itlog. Bago pinrito, the best yun talaga. Open sila from ten p m to four a m At binabalik-balikan ko tong kainan na to, I guess for the past more than ten years. At ang na-amaze ako dito, parehas na parehas pa rin yung pagkakatimpla nila ng giniling, ng sinangag, ang gara. I guess it only brings me good memories. Kaya rin ako siguro bumabalik-balik dito. So, kung magagawi kayo ng Meycauayan,